Boss, ano nangyayari? Hindi na, hindi nagkakarga.
Alternator.
Ano ba makina niyan?
three thirty.
forty thirty. Kaya guys, hindi daw nagkakarga ang alternator niya. Kaya check-checkin natin ng ating electrician, si Boss Dan, kung anong problema nito, ba't hindi nagkakarga guys ha. Kaya guys, check-checkin na ng ating electrician. Tingnan na kung saan may problema. forty thirty makina nito guys ha. Check upin muna ng ating electrician guys ha. Hindi daw nakakarga ito guys ha. Hindi nagcha-charge. Ayan, yan ang check-checkin natin. Yan ang ating ano, voltage. Check-checkin ng ating electrician muna. Ikaw ka mga yan. Yan guys, yung muna raw voltage ang unang check-checkin ng ating electrician para malaman kung talagang may problema alternator. Kasi hindi, ganun magawa kami dito guys. Hindi basta binubuksan agad namin ang alternator pag sinabing hindi nagcha-charge. Siyempre, doon muna tayo sa ano, minor muna guys. Kagaya niyan, voltage muna titignan natin. Baka naman sa voltage lang, kaya yan muna chine-check up ng ating electrician guys ha. Ha? Hindi agad alternator bubuksan guys ha. Okay guys.
Eto, sinasagad. Ay, lalong gagaling. Lalo.
Pero ano, lalagyan ng relay yung headlight.
Hindi ko magagawa, boss. Nag-overall ako. Hindi natin magagawa ngayon yun. Nakikita ko nga bukas. Pero ngayon, hindi natin magagaling ngayon.
Ang ganda ng camera niyo, boss. Hindi niyo kaya cellphone ko.
Yan. Eh, Alan, eh, Dan, adjust lang natin.
Check lang yan.
Yan, i-adjust lang. Ini-testing. Yan. Yan guys, ina-adjust lang natin ang ano ha, kanyang ano, kanyang, Yan guys, tetestin natin kung kumakarga kasi baka may problema ang kanyang ano, ampere. Kaya kumuha tayo sa sarili natin ampere. Kumuha tayo ng sarili natin amperes para malaman. Kasi para malaman natin kung nakakarga yung kanyang ano, alternator. Saka baka may sira yung kanyang amperes. Kaya, kaya inano.
Natatawa sa inyo lang.
Ayaw, ayaw ano.
Wala, hindi gumagalaw.
Ayaw gumalaw ba? Guys, sabihin, alternator may problema. Ano mo sa alternator, Dan?
Oo, eh, hindi ko mamamabuksan ngayon eh.
Oo. Oh. Ikaw.
Oh, tanong nga tayo daw, oh. Ha? Bukas na daw. Nag-overall ako eh. Di ba, alam nyo na. Tingnan ko lang ang ano. Baka maluwag ang belt.
Hindi live yan o video. Oo.
Hindi na nakikita rito.
Naglalabas na kuryente. Kaya ina-adjust muna sa pambelt. Yan guys. I-adjust muna natin sa pambelt kasi meron naman kuryente lumalabas eh. Para hindi naman sa alternator. Kaya i-adjust muna natin ang kanyang pambelt guys ha. Yan. Yan sabi ng electrician natin. Subukan natin adjust sa kuryente. Yan. Sa pambelt.
Ayaw talaga. Ayaw talaga.
Ayaw maglabas.
Alternator talaga ito. Talagang, talagang alternator.
Wala naman nilalabas ko eh.
Kaya guys, hindi magagawa ng ating electrician, alternator ang bubuksan kasi may ginagawa pang iba. Baka hindi abutin kasi meron siyang ino, ginagawa dito. Yan. Kaya pabalikin na lang bukas pa, guys. Pero alternator may problema. Yan guys, sa four D thirty ito, alternator problema ito. Ayaw maglabas ng kuryente. Yan guys. Pauwi, uwi na yan. Wala kasing ano, wala kasing mga hindi magagawa guys. Basta nalaman natin alternator ay kumarga. Ah, thank you guys for watching. God bless you all guys. Thank you.